Good morning! It's Pinay Life in the Philippines. Ayan, good morning mga kasari. So, ayan mga kasari, it's October 6. So, 9 a.m. na po ngayon mga kasari. So, wala po tayong masyadong customer dahil kaninang 5 a.m. po ang marami hanggang 7 o'clock. So, wala na, nasa loob na ang mga estudyante sa kanilang mga classroom. Kaya tayo, nandito tayo, waiting na naman po tayo mamaya sa kanilang recess. So habang wala pa pong mga masyadong ganap, wala pang mga customer. So ang ating gagawin ngayon mga kasari ay gumawa na naman po tayo ng pricing, wholesale and retail sa aking alak na pina-COD kagabi. So actually mayroon po akong pina-COD kagabi mga kasari. Ang aking pong pina-COD kagabi ay yung aking wholesale na Emperador, yung Golden Special Bihon, at saka Milo, at saka yung brown sugar. Yan po ang aking pinadeliver kahapon. So, Teacher's Day kahapon, di ba mga kasari? So, batiin po natin ang Happy Teacher's Day sa lahat ng mga guro sa buong mundo. Ayan, Happy Teacher's Day sa inyong lahat. Greetings from Pinay Life in the Philippines. So, ayan guys, so, ayan, mabuhay kayong lahat ng mga teacher. So, back po tayo sa ating pricing ng ating mga paninda. So, ayan guys, na-notice ko po yung ating Emperador Lights na 70/50 ml. So, actually guys, dati ano lang to guys eh, 1,350. Ganyan. Tas, ngayon guys, ang ating Emperador, ang box na po ng ating Emperador ay umabot na po sa 1,472.75 cent ang box ng ating Emperador. So, yan po ang price, latest price ng ating Emperador Lights na 750 ml para sa mga sunog baga <laughs> dyan, mga kasari. Ayan, tumaas na po ang ating Emperador Lights. So, ang bintahan na po natin ngayon ng Emperador guys ay umabot na po sa 140 pesos per bottle. Ayan, so, since nag-wholesale price po tayo guys, so ang aking benta po sa aking Emperador ay 1.5 per box po. Ang 1.5 per box ay i-divide po natin sa 12. So, 125 lang po ang aking benta sa ating Emperador, sa ating wholesale price. So, have a good day. Yan po muna ang ating latest update today. It's October 6. Happy viewing mga kasari! Sana nag-enjoy kayo sa aking vlog. Until next time, happy sailing sa ating lahat. Bye-bye. God bless you all.
Guys, ito po yung ating bihon na tumaas na ito guys. Oh, dati guys, ano lang to siya guys eh, 32 per pack. Pero ngayon guys, pumapatak na po siya ng 35 per pack ang ito guys. Ito. 454 ounce. So, ano siya ba, kung sa by weight ng kilogram is kulang-kulang po to siya 1/2 kasi 500 grams yung 1/2 eh. So, 554 grams. Ayan po ay tumaas na po ang presyo ng ating bihon. Ayan, lahat na po talaga nagsitaasan na po mga kasari. So, ayan. Sana walang magreklamong mga customer natin dahil sa pagtaas ng ating mga paninda. Ayan po. It's Pinay Life in the Philippines.